Nasa linya na po ng ating komunikasyon si Police Major Philipp Ines, ang tagapagsalita po ng Manila Police District. Good morning and Merry Christmas po, Major Ines.
Yes, ma'am, isang makulimlim ngunit mapagpalang Pasko po sa atin at ganoon din po sa mga nakatugaygay at nanonood sa inyong programa ngayong umaga.
Long time no hear, Major Ines. Oo.
Yes po, ma'am, magandang umaga po.
<laughs> Opo, at maraming salamat, Major. Alam namin kayo ay puyat dahil kayo ay talaga namang nag-antabay sa Noche Buena ng ating maraming mga kababayan. Yung pagdaraos ng Noche Buena ay para matiyak na magiging maayos at mapayapa. Kamusta ho ba so far, Major Ines, ang Christmas celebration sa lungsod ng Maynila?
Yes, ma'am, yung huli po nating bulletin, wala naman po tayong kaganapang pumupukaw sa aming kamalayan at yung paglalatag natin ng Paskuhan na 2024 kung saan nagsimula po ito ng December 15 at matatapos po ito ng January 6.
Aha.
At mahigit 1,200 MPD personnel po ang ginamit natin dyan para bantayan po itong mga places of convergence, ito pong mga lugar pasyalan dito po sa lungsod ng Maynila, ito pong mga simbahan, ito pong mga terminal. At natutuwa naman po tayo dito dahil hindi po tayo nagkamali dito sa pagkakalatag natin ng seguridad.
Yun. Maigi naman, Major, at no untoward incident. Ano po, up until ngayong oras na ito na naitatala at we expect na yan po ay magpapatuloy hanggang matapos po ang kabuuan ng holiday season.
Yes, ma'am, yun po talaga ang inaasahan natin. Kung naitawid po natin nung nakaraang taon, maitatawid din po natin ang maayos ngayon.
Aha.
Marami po tayong mga kaganapang inaantabayanan. Katulad po nito, pagkatapos po nitong holiday season natin, meron po tayong pista ng Nazareno kung saan po magkakaroon po tayo ng maraming mga activities dyan.
Yes. Aha.
At matagal na po natin pinaghahandaan ito.
Aha.
After naman po nito, meron pa tayong mga pista ng Tondo, pista ng iba-iba pa pong lugar dito sa Maynila.
Oo nga. Sunod-sunod, ano? Aha. So, you...
Yes po. Opo, yes, ma'am. Opo.
Yeah, go ahead, Major.
Yes, pagkatapos po niya, magkakaroon pa tayo ng eleksyon. Kaya nga sabi nga natin dito, ma'am, wala pong markadong pula ang mga kalendaryo ng mga pulis Maynila. Tuloy-tuloy po nating inaangat ang ating kalasag sa pagbabantay para sa ating mga kababayan.
Aha. Yun, no letting up, ika nga. Yung, Major, itong isa sa mga sikat na puntahan ng ating mga kababayan, eh yan pong Luneta sa lungsod ng Maynila. Ano ho? In fact, pati nga po yung Intramuros, Dolomite Beach, Fort Santiago, ano po. Yung iba dyan na Major, galing pa ng probinsya ha. Pag nag-i-interview kami, hindi lang galing ng ibang lungsod, hindi lang galing ng NCR, kundi po yung iba galing pa po ng malalayong probinsya. Ano po ba ang inyong monitoring so far, Major, dito po sa mga nabanggit na mga sikat na pasyalan?
Tama kayo dyan, ma'am. Talagang sabi nga natin, pagka taga-probinsya ka, para po ako'y probinsyano, hindi po sa mabubuwang iyong kabataan kung hindi po kayo pupunta dito sa Luneta.
Mhm. Mhm.
Ito po mga lugar na binanggit nyo, meron po tayong mga deployment ng personnel natin dyan kung saan dito po sa Luneta, meron po tayong mga tourist police.
Mhm.
Ganun din po dito sa may Dolomite Beach natin, Intramuros po natin, meron po tayong mga nakadeploy na mga police dyan.
Mhm.
At hindi lamang po yun, ginagamit na rin po natin yung mga admin personnel natin na naka-assign sa headquarters natin para idagdag pa nating pwersa para sa pagpapalakas ng presensya ng ating kapulisan sa labas.
Aha. Ayun, at wala pa rin untoward incident ano so far, Major. Oho, yung
Yes ma'am, wala pa namang kaganapang pumupukaw sa aming kamalayan at yun po ay pagpapatunay na hindi po kami nagkakamali dito sa paglalatag natin ng seguridad.
Aha.
At syempre na rin po, sa tulong na rin ng ating mga kababayan, na patuloy kaming nananawagan kung sakali po na meron po kayong mapapansin na makainahinalang mga individual base po sa kanilang presensya at galaw, ipagbigay alam niyo po sa amin agad at makakaasa po kayo na yung kagyat nating tugon dyan.
Mhm. Yun.
Yung mga Pulis Maynila po ay nasa dulo lamang po ng inyong mga daliri.
Mhm.
Palagi po nating ipinopost yung ating mga hotline numbers ng iba't ibang station ng Maynila.
Yes. Mhm.
Ganun din po yung mga social media account natin.
Aha.
At kung sakali naman po na makalimutan nyo ito, tumawag lang po kayo sa hotline number na 911 at makakaasa po kayo sa kagyat na tugon ng ating mga Pulis Maynila.
Mhm. Mhm. Ang isa pala sa mga common concern, Major, pagka ganitong panahon, tapos marami yung mga nagtitipon-tipon sa mga pook pasyalan, eh yung mga nawawalang mga bata dahil pag nahahalo na dun sa maraming mga tao. Ano po ba ang inyong mapapayo, Major, para maiwasan po yung mga ganyang nawawala yung kanilang mga anak?
Yes, kung isasama po natin yung ating mga anak dito sa mga marataong lugar, lagyan po natin ito ng mga name tag at saka contact number just in case po na mabaglit sa inyo, madali po kayo mahanap.
Aha.
At marami naman po tayo na mga makikitang mga pulis dyan na naka-uniforme.
Mhm.
Meron po tayo mga police assistant desk dun sa mga places of convergence.
Mhm.
Meron din po tayo mga traffic enforcer po ng local government na maaari po rin tumulong sa inyo.
Aha.
Ang mahalaga lang po dyan, i-report nyo po agad at i-assist yan po agad kayo ng ating mga pulis.
Ayun, dapat meron laging contact number, ilagay sa bulsa o kaya lagyan ng nameplate at yung contact number ninyo yung bata, ano ho, para madali pong madali kayong maire-reconnect dun sa inyong anak. And then one more thing pa pala, Major. Ito dahil marami din sa ating mga kababayan eh nagbakasyon, ano ho. So walang naiwan dun sa kanilang mga bahay. Ano po, yung mga opportunity ng akyat bahay, Major, lalo na kung Techie yung mga akyat bahay tapos magpo-post ng kanilang litrato online na sila ay wala at namasyal sa ibang lugar. Ano po inyong mapapayo, Major?
Tama po kayo dyan, pinapaangat natin yung tinatawag po nating IO o Information Operation. Gumagamit po tayo ng lahat ng tungtungan, katulad po ng social media para ipaalam sa ating mga kababayan. Kung sakali pong sila ay aalis na kanilang mga bahay, pupunta ng probinsya, katulad po ng binanggit nyo, huwag niyo muna pong ipopost na walang tao sa bahay.
Yun.
Ibilin niyo po ito sa mapagkakatiwalaan niyong kapitbahay. At kung sakali man po na mayroong pupunta dyan at magpapanggap yan ng mga may kamag-anak nyo o may pupunta doon, kailangan po may direct line po kayo na masabihan kayo na wala po kayong in-expect na mga pupunta dyan. Ang mahalaga po yung tinatawag nating awareness. Kaya nga po kami sa Manila Police District, gumagawa po kami ng maiiksing mga video, yung iba't ibang klaseng modus operandi po, at may title po itong para hindi ka mabigla, dapat alam mo ito. Ito pong mga ito ay pinopost po namin, sinishare po namin para malaman ng ating mga kababayan. Malaking bagay po ito. Pag alam nyo, hindi po kayo mabibiktima.
Ayun. I-delay na lang mo, iantala na lang muna, no, yung mga ipopost na mga litrato pagkatapos na ng bakasyon, ano ho? Oho, yun.
Yes po, opo.
And then, yung preparasyon po pala ninyo, Major, para po sa nalalapit na pagsalubong sa bagong taon? Kamusta ho?
Yes po, nakahanda po tayo. Kasama po yan, ma'am, dito sa ating Paskuhan na 2024 kung saan po yung ating pong paghahanda dyan ay matagal na po nating nagawa.
Aha.
At nakalatag na rin naman po lahat ng ating mga personnel na gagamitin natin. At sabi nga po natin, pinalalakas po natin yung presensya ng ating mga kapulisan dyan sa mga kahabaan at panuluan ng ating lungsod ng Maynila. Hindi lamang po yun, meron din po tayo mga naka-plain cloth na mga personnel natin, yung mga tinatawag nating sekreta, na biniblend natin sa karamihan din ng tao para mabantayan pa po natin yung ating mga kababayan.
Aha. Oho. At yung meron ho bang nakalatag na o may mga naitakda na hong mga community fireworks display sa Maynila as early as now, Major?
Sa ngayon po, hinihintay po natin yung pronouncement ng ating local government kung saan po ba yung idideklara nila na ngayon.
Aha.
Pero so far po, wala pa po kaming nakukuha. At meron lang po tayong paalala, siyempre patuloy po natin pinapaalala na marami po tayong mga ipinagbabawal na mga paputok na maging aware po tayo dyan.
Yun.
At nakita naman po natin nung nakaraan, may mga nahuli po tayo nagbebenta online at nasampahan na po sila ng kaukulang reklamo base po sa kanilang nilabag.
Naku.
Kaya sa ating mga kababayan, sumunod lang po tayo dito sa mga kautusan na ito para hindi tayo magkakaproblema.
Yes.
At kung sakali po maglalabas naman ng mga designated area para po sa mga fireworks display na yan, Palagi lang po kayong i-check lang po natin, i-update po namin kayo kung saan po yung mga lugar nyo, sa mga barangay nyo po at sa mga iba pa pong lugar dito.
Oho.
Kung meron po, malalaman po agad ng ating mga kababayan.
Oo, kung maaari, wag na magpaputok kasi kumbaga ibili na lang ho ng pagkain, ano ho, Major?
Tama po kayo dyan.
Oho.
Marami po naman po tayong alternatibong bagay na para gawin ng hindi po naman delikado.
Yes, oho.
Katulad po, may mga turotot po dyan, iba pong klaseng paingay.
Mhm.
Ang mahalaga lang po dito, maitawid po natin ang bagong taon ng may ngiti sa ating mga labi.
Correct. At isa po sa mga inaantabayanan pala, Major, on the eve of New Year, dyan sa Maynila, di ho ba nakagawian ng inilalabas din ho yung ano, yung imahe ng Poong Nazareno? Tapos iniikot din ho? O, kasama rin ho yan sa mga dinadayo pagka New Year's Eve. Kailan ho ba yan gagawin? Doon pa rin? New Year's Eve pa rin ho ba yan gagawin, Major? Kabuang araw pa rin ho ba ng ano, December 31?
Yes, base po sa nakita kong timeline, ganun pa rin naman po.
Aha.
At yung ating pong security forces, nakalatag na po yan kung paano po ang pag ginawa po itong activities na to.
Mm.
Kompleto na po tayo doon sa mga paglalatag natin ng seguridad tungkol po dito.
Aha.
At sabi ko, tulad po nga ng binanggit ko sa inyo kanina, meron po tayong security plan na Paskuhan 2024 kung saan specific po lahat po ng deployment ng mga pulis natin, kung saan po sila pupunta, ilang pong persa kakailanganin, at kung sakaling kukulangin pa man po, meron po tayong mga naka-reserve po sa ating headquarters na idadagdag pa natin.
Yun. Mhm. Mhm. Pagka ganyan ba, Major, nakagawian na ba yung ano, anong tawag doon, yung suspendido, yung pagkapatupad muna ng gun ban? Pag may mga ganyang aktibidad? O wala pang kautusan tungkol po dyan?
Yan po, hinihintay po natin kung meron po tayong lalabas na mga ganyan pong mga guidelines.
Mhm.
At kung sakaling lalabas po yan, ipagbibigay alam po agad natin yan through dun sa ating social media accounts. Ipopost po agad natin yan para malaman po natin ang ating mga kababayan.
Aha. Aha.
Pag may mga ganyan po talaga mga polisiya, guidelines, dinadrumbit po agad natin yan, pinapashare agad natin yan para malaman ng ating mga kababayan.
Mhm. Oho, ayun. And definitely, yung bigger day, ano po, yung pista ng Poong Itim na Nazareno, yung Traslasyon 2025. For sure, puspusan na rin po ang inyong paglalatag ng seguridad. Ano po, Major?
At po yun, tuloy-tuloy po yung ginagawa natin dyan, yung ating intercoordinating conference.
Mm. Ah.
Meron po tayo mga walkthrough, gumagawa po tayo ng mga SIMEX.
Aha.
Lahat po ng paghahanda ay ginagawa na natin para wala pong, sabi nga natin, wala pong pagkakataon na magkaroon kami ng pagkakamali sa aming pagkakalatag ng seguridad. Sabi nga po natin, kung nakaraang taon po, nagawa po natin ng maayos, naitawid po natin ng maayos, inaasahan din po natin ngayong taon ay ganoon din po ang magagawa natin.
Mm. Ayun. We're looking forward to that, Major. At maraming salamat And Merry Christmas po ulit sa inyo, sa inyong buong pamilya at syempre sa lahat po, sa buong puwersa po ng Manila Police District na napakatiyagang nagbabantay para po matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan.
Maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay niyo para maibigay namin mga ganitong impormasyon para sa ating mga kababayan. Sa ngalan po ng aming punong tagatimon, Brigadier General Arnold Thomas C. Ibay, na may tataktom, tapat sa serbisyo, ora mismo umaksyon at may malasakit po sa timbulan ng laya at diwang dakila ang lungsod ng Maynila. Maligayang Pasko po.
Maligayang Pasko po. Ayan po si Major Philipp Ines.